Guys, naa ta diri sa kuan ay kilid sa baybayon ining dagat. Karon linaw pa yung dagat, pa yung mga tao galakaw-lakaw, linaw pa kay mga balod. O tanaw, linaw pa kay pagkataw-taw anay ron guys, mangisda ta ron guys. Pero ato sang maglantaw-lantaw sa diri sa palibot aning dagat. O nara na guys. Nara guys, daghan na kayong isda guys. Daghan na kay among napukot nga isda guys. O daghan na kay guys. Pero kay magkadaghana guys. Busy kay ko mga kauban guys. Pira jud sila maayo, kuha sila maayo sa isda guys. Tanawa guys. Na, tinaghana guys. Ana ni guys. Pira na sa kung sa kauban ng pukot guys. Pati kinaghana ng isda guys.
Ah, di na ni katakas ay gipusan.
Ana guys, pero tinaghana guys. Kamamo na sila guys. O daghan na kay guys. O ana guys. Ilan ang gihipos guys, hinihinay naghipos guys ang kuan guys, mga isda guys, nga nakuha sa pukot guys. Tanawa guys. Bibo kay guys. Basta ang pagkabibuha sa mga kauban guys. Kudri guys, ka-video ra po guys. Tawa guys, bibo kay guys. Tapod guys so. Sa kaduha na mong pamukot guys. Wala ako mga kauban guys. Ana daghan kay kuha guys. Ila nang ipamunit ang mga kuan guys, isda nga ilang nakuha guys. O tanawa, bibo kay ako mga kauban. Perte kay pagkabibuha. Hastang pagkabibuha guys. Wana guys, lipay na sila guys. Guys, kay naa na sila isudan guys. Perte kay pagkalipayan nila. Na tanawa. Ana. Ana, ila nang gikuha ng pukot, giyagyag ng pukot, gipanguha ng mga isda nga nisabot sa pukot.
Sisay mga isda oh.
Ana, pamunit ang usa ka kauban, pamunit na nila, gibutang na sa sudlanan. Na dagko sila ngisi mga guys.
Piano, piano ang V I P.
Nawa mga guys. Perte na kay pagkaduwag mga ngisi guys. Ana, bibo na kay sila.
Wala isda oh. Buwan.
Na sugod na kuan, panguha sa isda, ilang ipangsulod sa sudlanan. Dagko na sila ngisi guys kay ana, sudan na ni.
Sa mga isda oh.
Kauban ni ibaligya ni nila. Tanawa.
Ilong no?
Wa na guys, kuis guys. Na daghan na. Lipay kay mga kauban. Hastang lipaya. Tan-awa. Na oh, grabe mga isda oh. Punit ako mga kauban mga isda. Ana, hastang punita.
Pila kilo ka na?
Na punit na. Pero guys, <clears throat> lantaw sa tangindot nga view guys. Na guys, painit na sa atong mga lawas guys. Hastang pagkainita. Pagkapainit na guys. Okay, salamat guys sa paglantaw sa akong video.